Good morning mga kamadiskarte! Welcome back sa akong channel, APPLE'S Vlog Kamadiskarte. Ayan. So nanugok mi ganina mga kamadiskarte kay naa mi diri silingan nga nagpahubas sa iyang punong sumaunita na ng ako ang kuha. Mix ra ni siya mga kamadiskarte na ay mga bugaong pariha ni unan, bugaong na siya, dayon na po'y mga gusaw ug kini mga anghi, dayon na po'y mga bidbid. Unya naa pod ni siya mga kamadiskarte tilapia, naa ra o dagko ni siya nga tilapia mga kamadiskarte, so lami kay ni siya pakason. Ug naa pa jud mga gagmay nga mga tikilo mga kamadiskarte pareho ani o kaso lang kay gagmay pa kaayo, so kulang pa jud, wala kaayo siya pa nakatubo. Ug tungod lagi mga kamadiskarte kay ang ako ang pong papa ug akong igsuon nanguha pud sila didto kay nanugok lagi kini kung mga pahubas mga kamadiskarte inog human bitaw harvest aning mga bangros mga kamadiskarte kay naa jud nay mabilin nga mga arot sama aning akong mga kuha ron o nga mga mix na nga mga isda. Ug kay lagi nanugok pud sila ni papa ug akong manghod, so wala na nako sila gitagaan, naa pa man gani tuway o na apil. So kay pareho maming daghang kuha mga kamadiskarte, so wala na ko ning hatag nila kay lagi pud daghan pud ang ilahang kuha. So ang himuon nako ani mga kamadiskarte, ako na lang jud ni siyang tabalon. Ambot kung unsa na nga term sa inyo ha mga kamadiskarte, ah, basta kay diri sa mua tinabal. Kana bitang huluman siya sa asin, limpyuhan usa siya, kuhaon ng iyang himbis, then kuhaon niyang mga hasang ug kini mga sulod siyang tiyan para dili siya mabaho. Dayon huluman siya sa asin. Mao na siya gitawag sa muag tinabal. Diri gud sa mua mga kamadiskarte, basta naay harvest niya, syempre daghan mi ang nagkuha, expect na gyud na namo nga daghan mi kuha kay syempre kini kung kugihan ta aw tsaba ay. Among madali-dali ana na mga kamadiskarte nga himuon kay prito, inununan, or para magdugay jud ang isda namo mga kamadiskarte kay kini laging daghan dili man pud namo madalag kaon tanan sa usa ra ka kan-anan no. So among madali-dali ana himo kay either ibulad namo or amo ang himuog tinabal. So kay wala man kay init mga kamadiskarte kay ambot lang pila naman pud ni kaadlaw gasunod-sunod sige ra jud og ulan-ulan uy, so dili mi pwede makabulad. So wala jud koy choice mga kamadiskarte kung di himuon ni siya tinabal kay daghan kay ni siya, dili jud ni mahurot namo. Maayo man gud to kung mahimo nako ni siya tinabal mga kamadiskarte kay kung gusto mi magsugba makasugba mi. Kung gusto pud namo magprito makaprito ra pud mi. So dili dayon siya dali madaot kay mudagan pa na siya mga one week. Unya mao na ni mga kamadiskarte, gilain na nako ang akong himuog tinabal. Day naglain pud ko aning medyo dagko nga pasayan kay para mahimo na akong sinigang kay gusto lagi ko mukaog sinigang. Lami kayo higop og sabaw nga init nya medyo aslom nga medyo halang, labi na ron nga medyo kilom-kilom or medyo turutugnaw mga kamadiskarte kay sige ra lagi ulan. Maayo jud kayo ang pagka-timing nila nga mag-harvest mga kamadiskarte ba kay medyo ulan nya wala pud mi sud-an. So timing gyud ni kay nga makasud-an mi nya makasigop mi rog sabaw. Aw, salbar na good for one week na gud ni nga sud-an. Trabahuso jud kay siya mga kamadiskarte kay sus pagpili pa lang daan og paglimpyo ani perti nang hasula, pero kini kung wala tay choice ug usa pa sud-an naman pud ni unsa pa man atong pangitaon alangan magmupalit pa ta. Na naman ning libre ang atoa ni pagpaningkamot na lang pagpaninguha unsaon ta ni pag himog paagi nga mudaghan pa ni or I mean mudugay pa ni atong sud-an nga kuha. Ug sa wakas, salamat Lord, nahuman na jud taon na kog limpyo og pamili. So medyo ubay-ubay jud ning akong kuha nga mga pasayan mga kamadiskarte o so isit aside sa ako nakaunahon ko ning isda lagi og limpyo. Ako ra ni siyang kiskisan, kuhaan ra ko ni ang iyahang himbis, dayon pikason ra ko ni mga kamadiskarte, kuhaon nako ang iyang hasang ug kini mga sulod sa iyang tiyan like mga tinai ug kini iyang kinaon. Ay nani na di dayon iyang tsura mga kamadiskarte onan. So at least dili siya dali madaot. Sa baa jud noon sa mong iro ni apil man pud og voice over noon. Unya kay mao na to mga kamadiskarte, pasulit-sulit ra na nako siyang himuon, himbisan, dayon pangwaon ng mga sulod sa tiyan, dayon pikason, og pina-shortcut na lang dayon ta adto na ta sa gawas mga kamadiskarte. Atuwa na lang ni dayong hugasan nato ang hinimbisan nga isda. Diri ra pud ko magkuha mga kamadiskarte og tubig nga akong ihugas diri sa among punong kay parat. So mas maayo ni kay parat, gamay na lang akong asin nga magamit. Kini kung gatipid ta. Pero bitaw ay mga kamadiskarte, kabalo ko makarelate jud mo, di ba? Sa panahon karon mahal na kay ang mga palalito niya, barato ra kayo ang atoang sweldo. Aw inyo ra dayong sweldo ay kay wala man day ko gaobra unsa ba. Bitaw no, sa panahon karon jud dapat kabalo jud ta magtipid, labi na pareha nako, wala ko'y obra, akong partner pod walay obra, bali nagnegosyo-negosyo ra mi ani ginagmay. Unya nga moa pong maginasya, kulang ra sa amoang kaunon. So kung dili ta magtipid, unsaon na lang ni, dapat ang atoang i gasto sa pangadlaw-adlaw mas lesser jud compare sa atoang ma-income sa pangadlaw-adlaw. Nya oy, unsa ba noon nagmarites naman noon tani, back to my content na ta oy. Kining gagmayng pasayan day mga kamadiskarte kay ako ra ni siyang lusgusan or kaning ako ra ni siyang sanlagon, butangan ra ni siyang asin kara dugay pod ni siya madaot. Nay naghuman ako ang nagsanlag mga kamadiskarte kay ako ra ni siyang haunon, ibutang aning dako nako nga sudlanan, then pabugnawon usa takluban kay mapanos man gud ni kung mabuot siya mga kamadiskarte nga init pa niya, takluban na dayon. Unya dayon kining mga dagko nga pasayan nga ako ang gilain na pwedeng nasagulan pod aning lukon, ako ra ni siyang gipang tangtangan og mga sungo mga kamadiskarte kay hait man gud kaayo ni. So ako na lang ning gipangputlan og sungo kay ako ani siyang sigangon. O di ba? So daghan na kay kog sud-an mga kamadiskarte, modagan na jud lagi ni siya usa ka semana kapin nga sinud-an. Basta dili lang jud ta mag-inarte mga kamadiskarte no, or magkugi lang gyud ta ba, makasud-an ra gyud ta, so makalibre na ta sa atuang sud-an pang adlaw-adlaw. Labi nagdiri ta magpuyo sa probinsya nga sus wala gyud tay laing ma-income taon diri, so kung di ka magkugi magutman jud ka diri. Pero nagpasalamat jud ko mga kamadiskarte oy nga naa ko diri kapuyo sa probinsya kay ngano kugi ra man gud ang kulang ko diri ka magpuyo, dapat magkugi lang ka para makasud-an ka, makakaon ka. Dili parehas sa syudad nga kung wala ka dito'y obra aw manglimos jud kag alang-alang para makakaon ka. So mas maayo na ning naa ta sa probinsya compare sa syudad. Ang sa syudad pud mga kamadiskarte, ang nakanindot lang dito kay daghan kay opportunity ba. Dali kay ang kwarta pero kung di pud ka kabalo mo budget aw dali ra pud kay mahurot imong kwarta. Og kini di ang pasayan mga kamadiskarte nga medyo dagko, ako ara ni siyang gisigang. Timing jud kay medyo kilom-kilom na niya, medyo ulan-ulan ba. So timing jud kaayo, sampat jud ni karon siya sa panyapon. So ako na ni siyang gitilawan mga kamadiskarte kay pila ra gyud pagpabukal aning pasayan og kining usa ka buok alimango oy. Unya kining isda nga gilimpyuhan nako mga kamadiskarte ganina nga akong giset aside, ako asa ni siyang gipatulo, gibutang nako aning strainer niya kay nakatulo naman ni siya, ako na ni siyang gibutang og asin. Unya ako ni siya dayong i-mix mga kamadiskarte, ginana ra nako pag-mix kay basig matunok lagi ko kay hait kay nilang mga tunok sa ilang sirik. Unya pag human na mga kamadiskarte kay gibutangan na nako na siya suka para patabang po na siya sa iyang pag-preserve mga kamadiskarte para dili siya mobaho kay mabaho man gud mabuot niya. Kung suka siya mura man ni siya mukubol mga kamadiskarte, murag mugahi ang iyang unod ba, at least dili pud siya malata. Pwede pud diay mga kamadiskarte nga mobutang mo ani gamay nga patis o kining gamay nga bitsin sama sa gihimo ni mama sa una, inana siya magtimpla og tinabal. Pero ako mga kamadiskarte wala ra ko gabutang, mas gusto ra nako ning asin ug suka. Unya pag human ninyo ning process mga kamadiskarte, make sure gyud ay nga ibutang ninyo siya sa balunan nga nay taklob. Ayaw gyud ninyo papatungi anang langaw or di ba kanang lagong kanang dagko kay nga langaw ba kay mangiti man gud na siya niyang iyang iti kay mahimo man nag-ulod inig kaugma, so likawan jud na ninyo mga kamadiskarte. Kay imbis nga tinabal nga isda inyong kaunon mga kamadiskarte, mahimo na nuog tinabal nga ulod. Og sa wakas mga kamadiskarte, nahuman na jud ko process ani ako ang tinabal nga isda. Unya dayon nakaluto pa jud ko aning pasayan nga nilusgusan or pasayan nga sinanlag og kanipong sinigang nga pasayan og kining naay alimango. So hangtod diri na lang ni akong video mga kamadiskarte. Nagpasalamat jud kayo ko sa inyong paglantaw sa akong video ug pagpadayon ninyo nga pagsuporta sa akong YouTube channel. Thank you so much and God bless natong tanan. Paalam!